Good morning, good morning mga basher, este mga master. Ayan mga idol, bali may project na naman tayo. Kaya pala mahina yung preno. Eh may tagas pala dito sa pinaka tube mga lods. Ayan. Ito. Ayan, may tumatagas dyan. Yung pinaka brake fluid niya may pumapatak-patak pala mga idol. Kaya gagawin natin yan mga idol. Kaya bumili tayo nung mga fittings at papalitan natin tong luma. Ayan o. Bale, bumili tayo dito na steel tube. Papalitan natin tong dating nakalagay kasi luma na. Bale, may crack siya na maliit mga idol. Kaya pag nagpreno ka, tumatagas, pumapatak siya ng maliliit lang. Kaya mga idol, bale, ayan, susukatin lang natin. Sinukat ko muna siya dito ng tali. Ayan. Para kung ano yung haba nung tube na to, ayun lang din yung ikakat natin na bago. Ayan. Kasi yan yung may lamat na kasi mga idol. Bali, napansin ko siya dun sa may hulihan, may pumapatak-patak na bahagya. Kaya papalitan natin ng tube mga idol, tsaka yung mga fittings niya para mawala na yung tagas at para lumakas yung preno natin mga idol. Ayan mga idol, bali puputulin na natin yung tube dito. Ayun lang naman sa hinihingi ng sukat. Ayan. Madali lang naman to gamitin mga lods. Ayan. Higpitan nyo lang, tapos paikutin nyo lang ng paikutin. Tapos pagkadaikot, higpit, ikot hanggang sa maputol ng ating tube na to mga lods. Ayan mga idol, bali naputol na natin dito. Tapos syempre, pasok natin muna yung mga fittings niya. Ayan. Ayan, bali pasok natin yung dalawa kasi kabilaan yan eh. Tapos ba, siyempre, i-flare natin sa may 3/16. Kung ano yung sukat ng pipe, doon lang din natin siya ilapat mga lods. Yan, bali dito mga idol, bali nagpasobra lang ako halos ng mga 1.5 mm. Yan. Pagkatapos ng mga halimbawa na ilagay nyo sa 3/16 mga idol, siyempre, hihigpitan nyo na yung pinaka-thread mga lods. Yan, hihigpitan nyo. Ayan mga idol, bali natapos na natin i-flare tong tube. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, hindi na makalabas yung tornilyo. Ay, yung fittings mga lods, ayan o. Yan, pwede na natin itong ikabit dun sa ating brake cylinder mga idol, dito sa may bandang likod sa kanan. Ayan mga idol. Bali may thread naman yan yung pinaka fittings niya. Gamit lang kayo dyan ng yabe na number 10. Ayan, itithread nyo na yan mga lods.
Yan, pasok nyo lang yan dyan. Tapos higpitan nyo. Mapapansin nyo pag mahigpit naman yung pinaka-tube. Pag maluwag pa, ibig sabihin, maluwag pa yung thread. Pag mahigpit na yung ano, hindi na masyado gumagalaw yung tube, ibig sabihin, mahigpit na yon mga idol. Ayan. Pagkatapos natin dun sa pinaka brake cylinder natin mga lods, dito naman sa may pinaka hose. Yan. Bali, higpitan lang din natin yung mga idol. Naka-thread lang din naman yan. Siguraduhin natin na walang tatagas na brake fluid dito mga lods. Kasi pag may tumagas, sayang lang ang ating brake fluid. Siguraduhin natin mahigpit yung pagkakalagay natin dito mga lods. Ayan mga idol, pag nakabit na natin ng maayos dito banda sa may pinakapreno, ayan, bali hinanda ko na rin dito sa ano kasi magbi-bleed tayo dito mga idol. Bali higupin natin kasi dyan yung hangin. Ayan, tapos maglalagay tayo dito ng brake fluid mga lods. Ayan, ito yung lagay ng brake fluid. Bali hinanda ko na rin yung imbudo para sasalin na lang tayo dito mga idol. Kasi ito yung preno. Ayan, mamaya yan mga idol, bali bubombahin natin ang bubombahin para bumaba yung pinaka brake fluid papunta dun sa ating likuran. Sa likuran ng gulong mga lods. Ayan, bali nilalagyan ko dito siya ng brake fluid mga lods. Pag nilagyan na natin mga idol na brake fluid dito sa may bandang unahan, yan, bali bobombahin natin yung preno mga idol. Ayan, bombahin lang natin ng bombahin para bumaba yung brake fluid niya. Ayan, bombahin lang natin ng bombahin. Ayan, pag nabomba natin mga idol, punta tayo sa likod na, tapos higupin natin dito. May bubuksan tayong tornilyo dyan, tapos hihigupin natin yung hangin. Higop na natin yung hangin, bali uulitin ulit natin yung proseso ng mga idol. Bali, bobombahin, isasara natin muna yung bleeder screw, tapos bobombahin ulit natin yung preno. Yan. Pag nabomba na natin, balik na naman tayo dun sa ilalim, bubuksan natin yung bleeder screw. Tapos tingnan din natin yung pinaka ano natin dito, brake fluid, baka wala nang laman. Sasalinan din natin yan. Yan, bobombahin natin, tapos balik na naman tayo dito sa likod. Hanggang sa mawala yung hangin mga idol. Hanggang sa sip niya ay talagang brake fluid na mga idol. Yung mapapansin yung wala ng hangin, yon. Okay na yon pag ganun mga idol. Ayos na yung ating preno nun pag wala masyadong hangin na lumalabas. Talagang brake fluid na yung nasisipsip mga idol. Yan ang mga idol, bali natapos na natin yung ating pag-bleed. At ito, papakita ko lang ulit. Ito yung tube na nilagay natin. Yan yung bago. Tapos yung mga fittings na kinabit natin, yung dalawa, bago na rin yan mga idol. Ayan mga idol, bali hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi mga